Ang intro ng bayan! Ang intro ng iyong, ng inyong, ninyong ina! <laughs> Ng inyong Queen Manilyn from Luzon, Visayas, and Mindanao. I'm your host for this afternoon, Queen Manilyn po. Isang malawakang kaway-kaway na naman po, mga baby ko, mga kabarangays.
Audio Jungle.
Hello Philippines! Isang malawakang kaway-kaway na naman mga baby ko. So for today's video, sobrang excited ako i-share sa inyo ang isa na naman patok na negosyo at racket na pwede mong pagkakitaan kahit nasa bahay ka lang. Yes, para sa mga kababaihan, mga single mom na kagaya ko. So eto mga baby ko, na-discover ko lang at sinubukan ko. So baka bet nyo rin at baka pumatok din at dito na kayo yumaman. So kung hanggang ngayon mga mamshi, bebe ko, naghahanap ka pa rin ng racket, ng patok na negosyo na pwede mong pasukin, try mo this. Okay, ito yung tinatawag nating rebranding guys, kung saan nakatipid ka na sa oras, ipapadala na lang nila sa inyo yung items, wala, ibebenta mo na lang online, iaalok mo na lang online at pangalan mo ang nakalagay sa product. So ayan, kung gusto mo, hanap mo yung pagkakakitaan, racket, let's do this! Bukod sa racket ko sa regular show ko sa G M A seven kung saan madalas nyo akong mapanood sa Cayetano in Action with Boy Abunda kasama sila Tito Boy, Kuya Alan, Ate Pia at ang mga Maritim, ay isa sa mga regular job ko, trabaho ko talaga guys, ang pagiging live host sa iba't ibang brand kung saan mapapanood nyo ko sa iba't ibang platform kagaya ng TikTok, Shopee, Lazada, kung saan binibigay talaga natin ng to the max ang ating performance. At brand ambassador din tayo guys, nagmo-model din tayo ng mga iba't ibang brand guys, kung saan affiliate din tayo ng iba't ibang brand na nagtiwala sa atin, operation manager, team leader, kung saan tayo nagtitrain ng mga nangangarap maging successful live host.
From Luzon, Visayas, and Mindanao! Isang hello, hello, good morning, good afternoon na pala. Ayan mga beshi ko. What are you waiting for, guys? Mag-check out na po kayo. Just
And ayan, hindi rin tayo pahuhuli sa trend as content creator para magbigay aliw saya sa mga kababayan natin may pinagdadaanan.
ayan mga friends, mag-check out na kayo dyan. Pilipinas from Luzon, Visayas, and Mindanao.
So guys, very excited akong i-share sa inyo.
So guys, is gano'n lang din, Shein.
Ito na namang isang patok na negosyo para sa mga mamshi, sa mga nanay, especially sa mga solo parents, itong rebranding.
Okay?
So pangalan mo talaga. Actually, hindi lang ito yung first time na nag-rebranding ako. Nag-stop ako ng matagal dahil nag-focus nga ako sa show.
Pork sisig bagoong.
And ayan. So bagoong flavor to guys.
Tapos,
Iba't ibang flavor ng bagoong, bagoong, buffalo wings, is, uh, spicy and original.
beef tapa naman ang itong isa is pork bagnet.
Sisig tapa, pork bagnet, pork sisig.
Ayan.
Ayan, may mga gourmets din to guys.
Buffalo wings naman to.
So, isasama ko kayo sa journey ko kung paano ko nag-start dito.
Ayan.
So, ayan, sinend na sa akin ng um, pinagkatiwalaan kong brand yung link ng Lalamove. So, hinihintay ko na lang. So, guys ha, reminders ko lang guys, bago kayo pumasok at magtiwala sa mga nag-offer ng rebranding, pag-aralan nyong mabuti. Try to investigate. Ayan, maging ano kayo, investigador. Ta yan, magaling tayong mga nanay sa mga ganyan. So, ito guys is, uh, nung una, hindi sila pumayag ng cash on delivery. So, nadala na rin kasi ako kasi ang dami kong ano, transaction before na na-scam ako. So, At the end, uh, binalikan nila ako, kinamusta nila ako, and then pumayag na rin silang cash on delivery.
Na video niya lang para.
So, thirty-five bottles yung minimum nito.
Ayan na to kuya, no? Ayan, salamat po.
And itong pinagkatiwalaan kong brand na mag-rebranding kami guys is, ano sila, na-future na rin kasi sila sa T V.
Ito lang. Ay, dalawang box pala. Ay.
And hindi nila pinagdamot sa akin yung mga papers nila to assure na talagang legit naman talaga sila.
Ayan, thank you po. Opo, thank you po.
So, ayan na.
Oo.
Bubuksan na natin.
Paano? Papa, ano ko, pa-video ko.
So, ayan.
Yung kanin ha.
Sobrang excited ako guys. Ayan. Yung ano natin. Ayan. So, Queen Manilyn. Ang ganda din ng logo nila guys. Ha. Talagang mabait din talaga si seller. Dapat talaga ganun. And ayan guys ha. Sa mga momshi, sa mga uh, friendship natin, neighborhood natin dyan, pag meron kayong mga negosyo kung saan kayo lumago, wag kayo, wag niyong ipagdamot. Ha, wag niyong isipin na kakumpetensya yung mga nasa paligid niyo. Tayo-tayo din ang magtutulungan. Okay? Sharing nga, sabi nga nila, sharing is caring. Para umunlad ang bansang Pilipinas. Ganon. Ayan. So, di ba, ang cute, ang ganda. And makikita mo talaga, may laman talaga, may meat talaga sa loob. And talo-talo na to sa office namin. Pag hindi nyo bet yung ulam, o, oh, de may bagoong na kayo. Tsak, mapaparami kayo sa rice. Only rice ang problema natin dito, o, diba? Pork sisig original. So, may ano talaga siya, laman talaga siya. And one year, almost one year, may expiration din siya. two thousand five pa yung expiration nito. So, hindi naman to agad-agad masisira, guys. Balak ko to kapag may time pa ako, free time ako, is i-live ko siya sa mismong account ko. Dagdag sa mga product ko, diba? Bukod sa affiliate ko, may sarili akong product. And guys ha, ito lang ang masasabi ko sa mga nagbabalak pumasok ng negosyo. Kailangan focus kayo.
Ito yung ating eighteen ounce.
Ayan, share ko sa inyo.
Ito naman yung ating twenty-two ounce beshi ko.
Pati yung mga friendship ko, diba? To the max ang support. Mga friendship ko sa office, si Mary Ann Bontis.
Ito yung twenty-two ounce natin, six hundred milliliters yan. Ang ating mga
<laughs> Ayan. <laughs> Ayan. So, happy ako na excited din sila.
is regular price, which is one eighty plus. Kaya check out mo na for go everyone.
Ayan. Tinulungan niya ako mag-pictorial.
Wala na bang habol dyan? four minutes na lang, mag-check out na tayo, beshi.
So, ayan. For the pictorial yung ating ano sa office.
Huwag pa-proud that, go for the go.
Dinala ko sa office. Yung sample ko, ubos agad.
Everyone out there, huwag na magpapuli, huwag na magkatubili. Ayan, three minutes na lang.
So, uh, plano ko na mag, ano ulit, mag-order uli sa kanila as soon as possible kapag free na tayo, kapag hindi na tayo ano sa schedule dahil sunod-sunod din yung taping ko.
three minutes na lang, beshi ko. Maganda tayo. three minutes na lang, umabol ka na, check out mo na for the go everyone out there. Sayang to talaga, beshi ko kung humabol ka, beshi ko. Seconds lang yan.
Ayan, may gourmet din pala sila ha. Tuna, tinapa, tuyo, ayan.
Wala na. Thank you, thank you so much mga beshi ko ah.
So, sold out kaagad. Tatlong piraso nga lang yung inano ko.
Thank you, thank you so much. Huwag na mahabol dyan.
For sample lang talaga para sa pag-live ko.
Thank
So, ayan. Meron silang pork bagnet, pork uh, spicy and ano yan, pork sisig. Ayan, so original spi- and spicy yung flavor. May pagpipilian ka, may choice ka talaga sa buhay dito mga bebe ko. So, ayan, ulitin ko, kailangan focus ka. I- kung hanggat maaari, isang product muna para makapag-focus ka talaga sa business mo, para mapalago mo yan. Ayan, with buffalo wings pa. Sarap. O, diba? May pork bagnet. Ano pa?
So, ayan, talagang, ayan, kailangan, kailangan paglaanan mo ng oras para lumago. Hindi yung ano, um, hindi naman masama na madami tayong business na pinapasok, pero kailangan kaya mo, kaya mong tutukan para, 'di ba, magtagumpay ka. Hindi yung pasok ka ng pasok, bira ka ng bira. Ayan. So, ayan guys, kung interested din kayo sa business na to, mag-comment lang kayo guys. Ayan, i-share nyo yung video na to guys dahil mamimigay ulit tayo ng ayuda five hundred pesos sa ating sharer. Love you all. God bless everyone!
Audio Jungle. Audio Jungle.